Ito, sa Pasugo Magazine ito makita natin. Oh, di ba? Nandun si Eraño Manalo, yung mga ministro nila, sila si Teofilo Ramos. Pero napansin nyo ba ang decoration diyan? Merong Happy New Year, meron ding Santa Claus. Nasa Pasugo ito ng Iglesia ni Cristo, mga kapatid. At hindi lang yan. Kung tingnan natin ang pasugo nila, 1953 na pasugo. O, eto. Makita ninyo, mga kapatid, anong mabasa natin? Ang may akda, tula ito ni Emiliano I. Agustin. Ito ang mabasa natin sa naturang tula. O, pansin nyo ha, sa Iglesia ni Cristo Tatag ni Felix Manalo ito. Ang Pasko natin. O, akala ko ba ang Pasko ay sa pagano? Pero sabi nila dito, oh, pansinin ninyo, sa pasugo nila magasin ito, ang Pasko natin. Sumilang si Jesus sa abang sabsaban. Tinubos tayo sa dilim ng buhay. Tula ito ni Emiliano Agustin, mga kapatid. Oh, tayo'y nagkasala at mga naligaw, nawalan ng Diyos at kapayapaan. Si Jesus ang ating maligayang Pasko. Ang kapayapaang dapat na matamo, liwanag ng buhay sa patay na mundo, biyaya ng Diyos sa handog na Kristo. Tanggapin ni Kristo ang buong pag-ibig. Tanggapin tanging aginaldo ng Diyos sa langit. O alam niyo ba kung ano yung aginaldo? Ha? Nasa pasugo nila yan. Imposible kung ang mga ministro ni Felix Manalo di nila alam, mga kapatid, na nagdiriwang noon ng Pasko pala ang siktang tatag ni Felix Manalo. Ha? Imposible di nila alam yan. Research ninyo ang pasugo. At kung sinasabi nila na ang Pasko ay sa pagano daw, ang Pasko sa pagano. Abay, naku, delikado. Dahil noong nabuhay pa si Felix Manalo, di po ba nabasa natin sa Pasugo Magazine nila na naniniwala sila kaugnay sa Pasko? Hindi lang yan, dagdagan natin ang Pasugo Magazine. Ito, mga kapatid, oh. Disyembre, issue Disyembre 1957 Sa pahina 28 na ang may akda ay si Emiliano I. Agustin. Ito ang ating mabasa. Ang diwa ng Pasko ay kapangyarihan ng mundong maglunoy sa lusak ng buhay. Mabuting balita sa kinalulugdan, pagsilang ni Jesus sa abang sabsaban. O se, binanggit sa kanilang Pasugo Magasin, imposible, di alam ito ng mga ministro. Pero parang nag-expire ang kanilang pananampalataya kaugnay sa Pasko. Ito pa, Pasugo Magasin, Disyembre 1956 sa pahina 10, eh, may akda si Emiliano Agustin pa rin. Ito ang ating mabasa. Sumilang si Jesus sa abang sabsaban. Tinubos tayo sa dilim ng buhay. Si Jesus ang ating maligayang Pasko. Ang kapayapaang dapat matamo. Tanggapin si Kristo sa buong pag-ibig. Tanging aginaldo ng Diyos sa langit. Ang kapayapaan o tunay na Pasko. Tanggapin nating Iglesia ni Cristo. See? Ngayon, banat ng banat sila sa Pasko, mga kapatid. Pero, sa lumang mga Pasugo Magasin nila, ha? Na, nandyan makita natin, mga kapatid, nagdiwang sila ng Pasko. Oh. Ano ngayon? Sabi ni Johnny Muganda, ayaw mo nang mag-debate ng INC. Nako, oh, ang INC ayaw na makipagharapan dahil alam na nila kung anong mga aklat ang kanilang pinagchap-chap. Iba noon dahil masigasig yung pakipagdebate ng INC ngayon, wala na. Wala na. No. Imagine, noon. Pero ngayon na alam na yung mga aklat na pinagchap-chap nila, eto, oh, kung ikay miyembro sa Iglesia ni Manalo, oh, Pasugo Magasin, Disyembre 1954, page 10. Sumilang si Jesus sa abang sabsaban. Tinubos tayo sa dilim ng buhay. Si Jesus ang ating maligayang Pasko. Ang kapayapaang dapat matamo. O se, nakita nyo na ang lumang Pasugo Magasin nila, may pagdiriwang sila ng Pasko. Oh.
Yan, sabi ni Danilo Baladay, "Talibong, bakit nangdaya ka sa debate? Yan ba ang tama na tama?" Naku, ikaw talaga, pag may mabasa, daya na talaga. Pero di mo napansin, kapatid, na ikaw mismo umanib at nagpadaya sa siktang tatag lamang ng tao. Eh, alam naman na nasurpresa yung mga ministro ni Felix Manalo, sabi nila, daya daw. Oh. So, ang napaka weak na argumento, napaka weak na argumento, yung pinabulaanan ang ebidensyang ipinakita. Oh. Na ngayon, paano ngayon na maliban sa confraternity, meron pang King James Version, 1611. At maliban diyan, kayo nga, bakit umanib kayo sa Iglesia ni Cristo? Na tatag ni Felix Manalo. Oh. Nasa Pasugo Magazine, nasa rehistrasyon. Ba't pinili ninyo? Ba't kayo nagpadaya sa siktang tatag lamang ng tao, mga kapatid? No? Kaya isip-isip naman pag may time, ha? Isip-isip pag may time. So, nakita niyo? Oh, ito pa, dagdagan natin ng pasubo. Pasubo ni Felix Manalo. Pasugo Magazine, 1952. Oh, Pedro Reyes Villanueva ang may akda. Ang Pasko ng Kristiyano, nako, sabi nila ang Pasko ay sa pagano. Pero sa Pasugo Magazine nila ito, ang Pasko ng Kristiyano, kung may aginaldo dapat tanggapin. Ito ay si Kristong sumilang sa Belen. So, dito makita natin, mga kapatid, na ang mga ministro ni Felix Manalo ay nagdiwang na noon ng Disyembre 25 Pasko. Oh. Sabi ni Juni, parang miyembro ito ng Iglesia ni Manalo. Saan mabasa sa Biblia na nakasulat Disyembre 25 kapanganakan? Di mo nakita yan sa New King James Version? Merong chronology sa, tingnan nyo, King James Version na New King James Version, sa likurang bahagi, chronology, anong mabasa? December 25, birthday of our Lord Jesus Christ. At itong nakasulat sa Pasugo Magazine ninyo, ang Pasko ng Kristiyano kung may aginaldong dapat tanggapin, ito ay si Kristong sumilang sa Belen. Tanong, anong buwan si Kristo sumilang sa Belen?
Hindi lang yan, may dagdag pa. Oh. Ito, Pasugo Magazine, 1957, page 64. Ito mabasa natin, mga kapatid. At Pasko na naman, nagsabit ng parol sa mga bintana, naghanda ang mga tao ng mga pagkaing sagana-sagana, nagsuot ng hiyas ang mga dalaga at ang mga binata, nagdiwang ang lahat, magbuhat sa mga lulot hanggang mga bata, magbuhat sa nayon hanggang sa mga bayat mga lungsod, at ipinagdiwang ang pagpanganak sa taong kay Hesus sa kanilang puso, ito'y pagbabanal sa harap ng Diyos. Nako, ang mga INC, Iglesia ni Cristong Tatag ni Felix Manalo, mga kapatid, ha? Parang di nila ipinagdiwang noon. At hindi lang yan, kung ang Christmas ay para sa kanila sa pagano, eh ang tanong, dahil sabi nila, saan mabasa, Disyembre 25 talaga ipinagdiwang ang kapanganakan ng ating Panginoong Hesus. Ang tanong, bakit kayong mga INC ay nagdiwang ng New Year? Ha? May mabasa ba sa Biblia na ipagdiwang ang bagong taon? Ito sa Pasugo Magazine ninyo, 1974, pahina 1. We, Church of Christ, Iglesia ni Cristo members, also greet one another to our fellow men, Happy New Year! Ngayon, kung ayaw nilang mag-celebrate ng Pasko, mga kapatid, dahil para sa kanila ang Pasko'y sa pagano, abo, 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 abo. Di ba ba nag-celebrate kayo ng New Year? At sa New Year, meron pa kayong fireworks display diyan sa Philippine Arena ninyo. Kung paganismo ang Kapaskuhan, una, aboy, nakalimutan nyo ba yung Pasugo Magazine ninyo? Nakasulat ang pagdiriwang sa Pasko. Hindi, sisihin ninyo ang sarili ninyo. Ha? Akala nila di natin makita yung pagdiriwang nila sa Kapaskuhan na nakasulat sa lumang Pasugo Magazine. At dapat Tuligsa, ha? Tutuligsain nila yung sarili nila. Kung para sa kanila, ang Pasko ay sa pagano. Hindi lang yan. Di ba ninyo alam na yung pagdiriwang ng New Year, lalo na yung mga firecrackers, ay ginagamit yan, nagsimula yan sa mga pagano? Di ba makita natin tuwing bagong taon, diyan mismo sa Philippine Arena, di ba? Punong-puno ng fireworks display. Oh. Pero, tingnan, silipin natin ang kanilang, eto, sa Pagan Customs, Custom page 48. Ito, mabasa natin. New Year's is one of the oldest and most universal of all pagan traditions. See? Kaya, kung ayaw nila na magdiwang ng Pasko dahil para sa kanila, ang Pasko daw ay sa pagano, eh bakit nagdiwang kayo ng New Year? Di nyo ba alam na ang New Year ay unang nagdiwang mga pagano? Kaya mga kapatid, tinatangkilik nila ang New Year na kung tingnan natin ang kasaysayan, ang nagdiwang ay pagano, edi ibig sabihin, tinatangkilik nila ang aral ng paganismo. Kutya sila ng kutya, tuligsa sila ng tuligsa sa simbahang Katoliko. Pero bumabalik mismo sa kanila. Atin ang tinatalakay kung bakit Disyembre 25 ang kapanganakan ng ating Panginoong Heso Kristo. Ha? Kaya nga naalala ko si Bro GC, sabi niya, kung maghanap kayo ng petsa sa kapanganakan, huwag niyong hanapin sa Biblia dahil ang Biblia hindi yan kalendaryo. Hanapin niyo sa kalendaryo. Ang problema, wala kayong sariling kalendaryo. Kami lang mga Katoliko ang may kalendaryo, kinopya pa ninyo. <laughs> Di ba ba? O kung ayaw nila ng deklarasyon ng Papa, ede, huwag kayong mangopya ng kalendaryo. Magawa kayo ng sarili ninyo. O. O na mga mahal na kapatid, bakit po ba na Disyembre 25 yung pagdiriwang natin sa kapanganakan ng ating Panginoong Hesus?
Una, ang batayan diyan ay ang chronological computation sa pangyayari sa Biblia at malalaman natin, mga kapatid, na ang ating Panginoong Hesus ay ipinanganak sa Disyembre 25. Bakit? Una, kung tingnan natin, Lucas Kapitulo 1, versikulo 11, 13, patuloy sa 24, di po ba? Si Santa Elizabeth, matapos mag-insinso si Zacarias sa templo, <coughs> na mabasa natin sa Lucas Kapitulo 1, versikulo 11 hanggang 24. Ayon sa tradisyon, mga kapatid, sa mga Hudyo, ang pag-insinso sa templo ay ginagawa yan kada taon. At iyon ay sa tinatawag na buwan ng mga Hudyo na Tisri 15. At yung Tisri 15, ang equivalent niyan sa Gregorian calendar ay ang September 25, mga kapatid. Nasa aklat ng tinatawag na Protestante, The New Compact Bible Dictionary, Protestant version edited by Alton Bryant, page 128, The Day of Atonement, an annual Hebrew feast when the high priest offered sacrifices for sins of the nation. It was observed on the 10th day of the seventh month. Oh, yon mga mahal na kapatid sa Biblia, sa Protestant Bible Scholar. At kung tingnan natin ang nakasulat sa Lucas Kapitulo 1, versikulo 11, tuloy na sa 24, nagpakita sa kanya doon ang isang anghel ng Panginoon na nakatayo sa gawing kanan ng altar na sunugan ng insinso. Nasindak si Zacarias at natakot nang nakita niya ito. Ngunit sinabi ng anghel sa kanya, "Huwag kang matakot, Zacarias. Dininig ng Diyos ang iyong panalangin. Ang iyong asawa na si Elizabeth ay magkakaanak ng isang lalaki at Juan ang ipapangalan mo sa bata." Hindi nga nagtagal si Elizabeth, hindi nga nagtagal at naglihi si Elizabeth. Hindi ito lumabas sa bahay sa loob ng 5 buwan. O, see? So, ngayon, anong kaugnayan dito, mga kapatid? Nabuntis si Santa Elizabeth matapos ang pag-insinso ni Zacarias sa templo na mabasa natin sa Lucas Kapitulo 1, versikulo 11 hanggang 24.
At ulitin ko, sa tradisyon ng mga Hudyo, ang pag-insinso ng templo, mga kapatid, ginawa ito kada taon sa Jewish month ng Tisri 15 na ang equivalent sa Gregorian calendar ay September 25. Ngayon, sa Lucas Kapitulo 1, versikulo 26, ituloy na natin sa 31, sa ika-6 na buwan sa pagbuntis ni Elizabeth, di po ba nagbuntis din ang mahal na Birhen Maria? Matapos nagpakita sa kanya ang anghel na si Gabriel. So, yun ay Marso 25 sa Gregorian calendar. Dahil ang pagbuntis ni Elizabeth ay Tisri 15 na sa ating kalendaryo, September 25. So, magbilang ka ng 6 na buwan mula sa September 25, ang ika-6 niyan ay Marso 25. At magbilang ka ng 9 na buwan mula sa Marso 25, ang 9 na buwan na ianak ang bata, idi lumalabas, mga kapatid, Desembre 25. Oh. Yun ang selebrasyon nating mga Katoliko. Kaya sa Merit Students Encyclopedia, page 477, ito mabasa natin. In 350 Anno Domini, Pope Julius I declared that December 25 was the true date of the Nativity. Ang sabi nila, aboy, hindi yan aral na mabasa sa Biblia. Aral na turo yan ng Simbahang Katoliko sa pamamagitan ng kanilang Santo Papa. O, yon. Una, sino po ang dapat magturo? Dapat ba doon sa Biblia lahat kunin ang aral? Hindi. Sabi ng ating Panginoong Hesus sa San Juan Kapitulo 21, 17 kay San Pedro, "Simon, do you love me?" "Yes, Lord, I know that I love you." "Then, feed my sheep. Feed my sheep." Ano po ba yung feed my sheep? Jeremiah chapter 3 verse 15, "I will give you a pastor with all my heart, and they will feed you with knowledge and doctrine." Okay? So, yun mga kapatid, no? Dito lang muna tayo. Dito lang muna tayo. Itutuloy natin ito sa susunod. Dami pang mga ginagamit nilang mga aklat. Bukas siguro, iisa-isahin natin yung mga aklat na ginagamit ng mga ministro ni Felix Manalo. Maraming maraming salamat po sa inyong pagsubaybay. Ito inyong lingkod, Brad Wendell Talibong. Hanggang sa muli. Bye-bye.
So ayan po mga curious, sana'y kapupulutan po natin ito ng aral. At kung nagustuhan niyo po ito, please like and share, ibahagi po natin sa mga kakilala po natin. And please don't forget to follow and subscribe po ng ating YouTube channel, Mr. Curious Catholic. Muli po, this is Mr. Curious Catholic, kasama po ninyo sa pagtatanggol ng ating simbahan. Pro Deo et Ecclesia. Sa Diyos po ang lahat ng kapurihan.
Hello mga kapatid. Follow and subscribe. Mr. Curious Catholic, marami tayong matutunan, mapupuno po yung ating isipan sa mga katotohanan. Dahil ang katotohanan na magbigay sa atin ng tunay na kalayaan. God bless.
Hello mga kapatid, inanyayahan namin kayo, huwag niyong kalimutan mag-subscribe sa kay Bro Dens Oberio, ang Mr. Curious Catholic. Marami kayong matutunan sa pamamagitan ng pagsubaybay niyan sa pagsagot sa pananampalataya na inaatake ng ating mga kapatid sa iba yung pananampalataya, and they are not only attacking the teachings of the Catholic Church, but proselytizing the good numbers of the Catholic. At sa pamamagitan sa pagsunod ninyo nitong Mr. Curious Catholic Facebook page and YouTube channel, dami ninyong matutunan. Isabuhay natin ang ating matutunan. Pro Deo et Ecclesia.
I am Catholic. I am alive. I am the gospel. I am the light. I am Catholic. I am alive. I am the leaven, the salt am I. I am Catholic. I am alive.